Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, nandito po ako sa isang park dito sa Quezon City. Ano, ngayon po, naisipan ko naman gawing content yung uh, hamon ni P R R D, former President P R R D, kay uh, P B B M po, ano, na sila'y magpa-drug test. Halaga po, samahan niyo ako at uh, magtatanong-tanong tayo yung opinion ng mga ating mga kababayan. Ano. Peace, hello ito mga kaibigan, mga viewers, ano, makakasama natin si Kuya.
Po.
Ano pangalan po?
Ah, David Lucas na lang.
David Lucas, oo. Ano po yung masasabi mo dito sa hamon ni ex-P R R D kay P B B M na mag-conduct sila ng uh, drug test sa Luneta, sabay sila?
Okey, so para po sa'kin as, ah, ah, citizen ng bansang ito, so pareho po silang may malaking katungkulan sa ating bansa. So, especially si ex-President Duterte na naging pangulo ng ating bansa nung mga nakaraang administrasyon. So, isa sa mga kum kampanya niya yung about sa drugs 'no, kailangan masugpo yung droga sa ating bansa.
Mm.
Then ngayon kay B B M naman, so I think na pinagpapatuloy niya pa rin yung kampanya laban sa sa droga. So for me naman siguro walang masama kung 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 yun yung layunin nila maipakita sa sambayanang Pilipino na na negative sila o wala wala sila walang involved na drug sa kanila. So wala namang mawawala if they try or if if or ipapakita nila yung resulta sa sambayanang Pilipino na pareho silang negative, 'no?
Wow.
So maganda naman po yun para ikaka ikalilinaw din po ng lahat kasi, ah, lalo na ngayon yun po yung current issue natin ngayon na napapanood sa mga lahat ng, ah, social media na pareho silang nagbabanatan about drugs. So para matahimik ang lahat at, ah, maayos regarding sa issue na yun, siguro mas maganda na pareho silang magpa-test at kung ano man po yung resulta, kailangan din po malaman ng sambayanang Pilipino.
Wow, napakaganda naman sir ng sagot niyo.
Yun lamang po at maraming salamat.
Thank you po ha.
Okay.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano? Ito makakasama natin si Orly.
Orly.
Sir Orly, ito, uh, napaka-importanting tanong. Sa tingin mo ba, yung hamon ni former President P R R D kay uh, P B B M na mag-conduct ng drug test silang dalawa sa Luneta, ano kaya yon?
Okey lang yun sir, dapat dapat anuhin niya, ah, patusin niya kasi para malaman kung totoo yung sinasabi ng dating pangulo.
Anong masasabi mo doon? Oo.
Kasi para para naman sa taong bayan kasi siyempre inilahad ng dating pangulo yung na gano'n siya, eh, dapat ilalahad niya rin sa taong bayan na kung di totoo, di malalahad din sa taong bayan na hindi totoo, 'di ba?
Okay. Oo. Oo. Ay, <laughs> yun po. Meron ka mang gusto idagdag, bro?
Wala na, okey na.
Okay, thank you. Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, mga ka, ito pa, meron pa tayong isang uh, i-interview na. Ano? Bro, anong pangalan mo, bro?
Jake po.
Jay. Okay. Ito yung tanong ko. Hinahamon ni former President P R R D, si P B B M, na mag-drug test sila sabay sa Luneta. Anong masasabi mo doon? Anong opinion mo?
Sa akin opinyon ko dun, um, Ipakita ni B B M na negative siya sa hamon ni P R R D.
Ipaalam sa taong bayan.
Ah, para malaman din ng taong bayan yung hamon na binigay sa kanya. Tsa
O, pe- pero sa yun ang idea mo, pero sa tingin mo ba, sa sa tingin mo papayag kaya o hindi?
Sa tingin ko, papayag naman siguro.
Ah, <laughs> okay.
Basta <laughs> siyempre dating pangulo ang ano natin, eh.
Uh, ang nagre-request ano?
Oo, pero okey sige.
Okay bro, thank you ha. Ay sige, meron ka pang gustong idagdag?
Ah, meron pa ako. Kasi depende naman sa pangulo natin yun kung papatusin niyo yung gano'ng hamon ni Duterte, ah, ni P R R D.
Sige. Ex P R R D.
So, yun lang. Sana ma-ano ni B B M na anuhin niya yung hatol sa kanya para malaman din ng taong bayan.
Okay. Thank you bro ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers.
Okey po.
Ano, ito makakasama natin si ate.
<chuckles> Mary po.
Pangalan mo ate? Oh, Mary. Ito yung magandang tanong ko ano. Hinahamon ni former President P R R D si P B B M na magpa-drug test sa Luneta, sabay sila. So ano yung opinion mo doon? Ay, mas, ano yung masasabi mo?
Pwedeng pumayag si B B M para yung inaakusa sa kanya malaman kung totoo o hindi.
Da. Mm. Oo, para malaman ng taong bayan. Ah, so ang ano mo, dapat pumayag.
<chuckles> Opo, dapat pumayag.
Ah, okay, okay. Thank you ha. Peace, hello mga kaibigan, mga viewers.
Sige po.
Ano, makakasama natin si Kuya.
Brian.
Ikaw?
Rose.
Rose, oh, ito yung napakagandang tanong kano. Marami na rin talaga akong natanong. Hinahamon ni ex-P R R D si P B B M na magka, na magsabay sila ng drug test sa may Luneta. So, ang tanong ko, ano yung masasabi niyo doon? Ano yung opinion niyo doon? Ikaw muna, Kuya.
Hmm, para sa akin po Pwe pwede silang magsabay.
Okay.
Para malaman talaga ng taong bayan na walang tinatago ang bawat isa sa kanila.
Oo. Mm, okay.
Kasi parehas po sila naghahamunan, eh.
<laughs> Oo nga eh.
Oo, eh, para patunayan nilang inosente sila.
<laughs> Ah, tama yun. Ikaw naman ate.
Ako ano, no comment ako. Kasi mas maraming ano, eh, mas maraming mga bagay na dapat intindihin.
Da. Unahin.
Oo, kaysa sa mga
Pero yung idea mo lang, yung idea mo lang, kahit no comment ka.
Oo, kung yun sa ano mo.
Siguro pwede na magpa-drug test sila pareho.
Mm.
Ayon po yung ano, hinahamon nila na magpapa-drug test sa Luneta daw.
Oo, sa may Luneta daw, sabay sila.
So
Tapos kung ano man yung ano daw, yung resulta, ay di doon malalaman para maipalam daw sa taong bayan.
Hmm.
Okay. So yun lang, wala na kayong gustong idagdag?
Di mas maraming dapat intindihin ngayon sa nangyari sa bansa kaysa sa mga ano nila, eh, 'di ba?
Mm. Oo, napakarami talaga.
Mga yan na personal.
Dapat hindi na yan pinag-iisipan pa ng mga ganyan kasi Kumbaga sa ano po, dati nung tumakbo yan si President Duterte, eh, binoto ko yan eh.
Mm.
Tapos dati silang magkaibigan, tapos bakit ngayon nagkakaroon ng hindi sigalot, oo, tama yan, ng hindi pagkakaintindihan.
Sigalot. Oo. Yun nga, kasi naturingan pa naman silang unity team.
Mm.
Mm.
Di ba? O, sige.
Kaya dapat mag magkasundo at magtulungan na lang
Magkasundo. Mm. Tama yun.
para sa ikauunlad at ikakaano ng ating bansa, ikauunlad at ikakaayos.
Oo. Oo. Oh, may gusto ka pang idagdag, sir?
Lalo't maraming bagay ang mga dapat unahin na isa na diyan ang paghihirap. Mga mam hmm, mga
Mahal ang bilihin.
Mahal ang bilihin.
bilihing nagsisipagtaasan, tapos yan pa ay pinoproblema nila.
Oo. Nako. Okay.
Imbis na yung kabuhayan ng mamamayan ang unahin.
Tamang-tama po yan. Totoo lahat po yan sinasabi mo, sir. Okay. Okay, well, sa inyong dalawa, ha. Thank you. Okay. Eto mga kaibigan, mga viewers, ano, makakasama natin si pangalan?
Ah, uh, Mulo.
Jaime. Oo.
Mulo.
Oh. Bro, ito yung uh, napaka-importanteng tanong, ano. Hinahamon ni former P R R D si P B B M na mag-drug test mismo sa Luneta sabay sila. Ano masasabi mo doon? Ano opinion mo?
Dapat uh, magkaroon ng uh, one-on-one drug test silang dalawa para mapatunayan sa taong bayan kung sino nagsisinungaling at sino nagsasabi ng tama. Kasi hindi naman din mag-aakusa si, Dut- si dating Pangulong Duterte kung wala siyang pruweba. Mabigat na akusasyon kasi yan.
Oo.
Lalo pag illegal drugs tapos uh, uh, nakasalalay yung uh, tungkulin mo bilang presidente. Patunayan din ng presidente kung talagang wala siyang tinatago, ilabas niya ang katotohanan. Ganun lang po yun.
Ah, okay.
Maraming.
Bro, thank you ah. Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, makakasama natin si Kuya Robert.
Robert.
Ito po. Kuya Robert, ito po yung tanong ko. Sa tingin mo ba papayag si P B B M sa hamon ni former P R R D na magpa-drug test sa Luneta? Ano po yung masasabi niyo? Ano yung opinion niyo?
Yun yung mga ma papayag rin yun.
Dahil?
Dahil mag-drug drug test sila dalawa.
Ah, okay. Sige po. Thank you po ha.
Dalawa sila.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, makakasama po natin ngayon si Kuya Maldo.
Maldo.
Ikaw po ate?
Si Marlena.
Merlin, ito po yung tanong ko, ano. Sa tingin niyo po o yung sa opinion niyo lang, ano, papayag kaya si P B B M sa hamon ni former P R R D na magpa-drug test? Ikaw po?
Ba sabagay pwede naman niyang tanggapin yun dahil kung hindi naman siya nagagamit ng ano, kung mga bawal-bawal, di malalaman ang kung talagang hindi siya
Opo.
Honest siya, honest siya.
nagagamit, oo, yun.
Ah, <laughs> okay po. Ikaw naman ate, sa, ti, sa, sa opinion mo.
Sa tingin ko mas maganda yan na mag pa-drug test siya gawa nung para malinis ang pangalan niya sa tao na wala siyang ginagamit na mga drugs,
Magpa
Ah, okay po.
ano-ano man.
So, yun po ang inyong opinion.
Honest siya sa sarili niya, opo.
Okay po. Sa inyo pong dalawa ha, ate, kuya, maraming salamat po, ano. Thank you mga viewers. Makakasama natin si ate. Ate, ito po yung tanong ko, ano.
Sa tingin nyo ba, yung opinion nyo lang, ano, sa hamon ni P R R D na magpa-drug test sila ni P B B M, papayag po ba si P B B M?
Pumayag dapat siya para ipalabas niya na talagang hindi siya guilty.
Ay, ganun po.
O, di ba?
Opo.
Kung totoong ano ka, bakit matatakot ka?
<laughs> Oo. Oo.
O, ano na para malinawanan si, kung may pagdududa si dating presidente na ganun nga si B B M, eh di pakita niya sa madlang people.
Duterte.
Opo.
O, di ba? Para tapos na yung usapan na yun, malinaw na siya ay negative.
Okay po. Okay. Okay, salamat po ate ha. Thank you po. May makakasama pa tayong isang ate, ano? Ate. Ate, eto po, yung pong tanong ko. Papayag kaya si P B B M na magpa-drug test base sa hamon ni P R R D, former President Digong?
Ah, para sa akin po, karapatan naman ng ating presidente na magdesisyon kung siya ay papayag o hindi.
Opo.
Pero mas maganda para malinawan ang lahat, pumayag siya para walang masabi ang madlang people sa kanya.
Ah, okay po. Ate, salamat ha.
Yan po ang para sa
Hello mga kaibigan, mga viewers, ano, makakasama natin si Ate Luna.
Luna po.
Ate Luna, ito po yung aking content ngayon, ano. Yung opinion mo lang po ang kailangan dito. Sa tingin mo ba, papayag ba si P B B M sa hamon ni P R R D, former President P R R D, Digong, na magpa-drug test sila sa may sa Luneta o kahit saan man?
Sa tingin ko po hindi yata, hindi.
Bakit po?
Kasi unang-una karapatan niyang humindi.
Okay.
Lalo na siya ang presidente ngayon.
Okay.
Pangalawa, malaking kahihiyan po eh.
Ay, ganun ba? Okay, ate.
Para sa
May, may mayroon ka bang gustong idagdag pa? Wala na.
Wala na po siguro.
Okay. Ate, thank you ha. Peace. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano, inyo pong napakinggan yung lahat ng aking in-interview dito sa hamunan nito ni ex-P R R D at saka ni P B B M na mag-conduct uh, sila pareho sa Luneta ng drug test. Ayan po. Sana po ay uh, abangan nyo yung aking mga susunod na interesting video at aking mga kalye survey. Peace!